With us this morning is Ma'am Alysha Magtuto, the founder and owner of Tibok Bookstore.
Ayan, yes. Ma'am Alysha Magtuto of Tibok Bookstore. Yes, good morning, ma'am.
Hello. Good morning. At si Mama Alysha ay mula pa sa ibang lugar.
Lugar?
Oo.
Yes. Saan, taga saan ba?
Taga saan po si Ma'am Alysha?
Hi po, good morning. Galing pa po akong Taguig, Metro Manila.
Oh, di ba?
Diba? Oh, iba.
Iba na. Level up ang bentang-benta natin.
Diba? Diba?
Oo, mga taga-Taguig nandito na sa Baguio City sa Morning Balitaktakan.
Napuntang Taguig. Yes!
Oh, saan pa kayo?
Diba? Andito na. Mm-mm.
Oo, kamusta po ang biyahe natin? Kamusta po ang stay natin dito?
Opo.
Because I've heard na medyo matagal na kayo dito sa Baguio, no?
Opo, mga 3 araw pa lang naman po, pero grabe sobrang lamig!
Oh, <laughs> yes po. Umpisa pa lang yan.
Sobrang lamig ngayon, totoo.
Yes. Umpisa pa lang.
Paumpisa pa lang yan, mas lalamig pa sa mga susunod na araw.
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
Opo, sana pala dinagdagan ko yung mga jacket na dinala ko. Sobrang lamig talaga.
Yun lang.
Totoo, pero huwag kayong mag-alala mga ka-MB, malamig man ang Baguio City, papainitin natin yan dahil sa advokasiyang dala-dala ni Miss Alysha. Ano po ba itong advokasya natin?
Yes.
So hello po, ako po si Alysha Magtuto. Owner po ako ng Tibok Bookstore. Ito po yung kauna-unang LGBT bookstore ng Pilipinas.
Oo, diba?
Oh, lost ka.
Kauna-una, number one. Isa lang. Diba?
Oo, kasi wala pa nga naman talaga and it's very new sa atin, ano.
Wala pa nga, oo nga. Mm-mm.
Kailan po ba nag-umpisa itong bookstore ninyo?
Yung bookstore po, I started to conceptualize it nung 2022. Pero naging parang formal physical store na lang siya. Ay, hindi po talaga physical. Kumbaga, nagka-operations na lang kami nung 2023. So, magto 2 years na rin pala kami. Pero 2024 yung naging public yung bookstore. Yun yung nag-events kami.
Ayan. Pero ma'am, tanong ko lang, saan nga ba nagmula yung Tibok na name ng bookstore?
So may dalawang origin po yan.
Mm-mm.
Tibok as in heartbeat. Gusto ko lang po i-celebrate yung pagmamahal ng LGBT.
Yes.
Tapos nanggaling din po siya sa root word na tibo. Ako po nag-identify ako as tibo. Tapos nung bata ako, kinakatakutan ko na yun yung tawag sa akin kasi hindi ko alam kung safe ba yung mga kasama ko, safe ba yung mga tumatawag sa akin nun. Tapos hindi pa ako ready na malaman ng mga tao na tibo ako nun. So now, yung word na tibok as the name of the bookstore, pang-reclaim ko siya nung word na yon para maging sarili ko siya.
Oh, di ba? Ang ganda.
Diba?
Play on words sa salitang tibo at tibok ng heartbeat.
Oo, diba? Ang galing. Napaka-creative. Yes, creative ah.
Oo, napakagaling, no?
Parang yun yung way out.
Oo, ano yung mga books po dito?
Yes.
Paano yon? Kayo po ba yung gumagawa, nagsusulat?
Writer.
So sa ngayon po, yung bookstore ay retailer lang talaga ng books. Sinulat po siya ng ibang tao tapos pinapublish din po siya ng ibang publishers. But we want to make it easier for LGBT readers and non-LGBT readers na rin to find these books. So, kung halimbawa papasok ka ng ibang bookstore, mas commercial bookstore, tapos hindi mo alam kung alin ba dito yung mga LGBT books, pinapadali na po namin yon kasi lahat na ng books namin ay LGBT books talaga. So, may mga samples po ako nadala sa table.
Ito, oh, ito yung mga books natin. Merong Zsazsa Zaturnnah.
Gutsy.
Oo, gusto ko to kasi ito yung pinalabas noon, 'di ba?
Ah, oo.
Si Zsa Zsa Padilla at saka si Bibi Gandang Hari.
Zsa Zsa Padilla. Yes.
Oo, ang Zsazsa Zaturnnah na book.
Ah, so anyone can ano, pwede pong lahat, kahit sino, bumili ng ano, mga
Oo.
Oh, yes po.
books po. Yes.
Opo. Yung long-term goal talaga ng bookstore ay hindi lang mga LGBT yung magbabasa. Kasi ayaw po natin na yung advocacy natin nasa LGBT lang din. Kasi sino po, 'di ba, yung mga politicians natin? Kokonti lang naman sa kanila yung mga LGBT. Sino po yung mga parents?
Yes.
Dapat sila po talaga yung nagbabasa ng mga LGBT stories para mas ma-accept nila tayo.
Yes, and I heard na marami na rin ang mga natutong mga parents with regards sa LGBTQIA+ community because of the books,
Yes.
Yes.
ano?
Opo. Super mabenta po yung ano namin, yung kids books namin. So meron po doon mga tungkol sa gender expression, meron po tungkol sa sexuality, na madali lang po basahin ng mga bata at madali lang po siyang basahin ng mga parents sa mga bata din.
Ah, parang oo no, galing.
So educational siya. It's not just for entertainment, pero educational siya when it comes to the community, ano?
Oo. Mm.
Kasi yun nga naman ang hirap talaga dito sa ating bansa. Sometimes yung pagtanggap sa mga anak lalo na, eh, kung noon ang pinag-uusapan natin, marami talaga yung mga naitatakwil bilang parte ng komunidad ng LGBTQIA+ community nang dahil sa hindi pagkakaintindi at wala pang mga ganitong klase ng mga impormasyon na tumutulong sa mga magulang o sa kanilang mga pamilya para maintindihan kung ano nga ba yung gender expression ng kanilang mga anak o ng kanilang mga kamag-anak.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Parang ito lang din yung ano 'no, yung way out to express yourself. And then parang mas maganda din siya kasi ito din yung mabasa ng mga parents para din magkaroon sila ng kaalaman, alamin nila yung ibang kwento, 'di ba? Para kapag nang mangyari man yun sa case nila, ma-idea na sila, ganon.
Yes. Yes, exactly. Yung mga sumusulat po ba ditong mga books na pinapublish po natin or binebenta natin dito sa Tibok Bookstore ay gawa din ba or sulat din ba ng mga LGBTQIA+ or
Yes.
Yes po.
iba din hindi? Oo.
So, meron po konti na hindi, pero karamihan po oo. So, yung priority po talaga ng bookstore ay bigyan ng boses talaga yung mga LGBT writers. Kasi mahirap na nga po magsulat, pinahirapan pa po sila na ilabas yung mga story nila. So, yung priority talaga ay LGBT writers.
Yes. 'Di ba? They voice out their opinions na, their story through books.
Yes. At kung saan-saan ka na rin nagpupunta to promote, ano, at saka kumukuha ka din. Pumupunta ka sa mga Book conventions.
Yes.
Yes, yes.
Recently, may pinuntahan ka.
Opo, na-appreciate ko nga po yung mga opportunity na ganito kasi yung importante sa bookstore ay makakuha kami ng mas regional na LGBT voices naman. Yung gusto ko din kasi is to ilabas po sa mga readers na hindi lang po yung mga boses ng LGBT ng Metro Manila yung kaisa-isang expression ng pagiging LGBT. Iba po yung experience natin ng pagiging LGBT pag taga-probinsya tayo or kung saan ka man galing. Kaya po nakapunta na akong Iloilo Book Fair, nakapunta na rin po ako sa Japan para po tumingin ng mga LGBT
Diba?
Wow!
books.
Japan.
Opo.
Ang galing.
At eto yung prices po natin na nagre-range, saan nagre-range ang mga books natin.
Opo.
Nagre-range po sila from 170 to 1,000. So, yung mga kids books natin po nasa 170. Tapos yung mga graphic novels po natin, yung mga full-colored or yung sobrang kapal, nasa 1,000 pesos po.
Diba?
Oh, may hardbound din?
Mm.
Wala pa pong hardbound.
Ay, yun ang antayin natin, hardbound.
Wala pa pa. Diba?
Baka malay mo, sulat na ni Ma'am Alysha yung naka-hardbound.
Diba? Oo.
Oo.
Diba? Why not?
At parte din tayo ng isang commission, grupo sa Manila, no, na tumutulong din sa mga MSMEs.
Yes. Yes, opo. So, I like to thank Philippine LGBT Chamber of Commerce really kasi isa sila sa mga organizations na tumulong sa akin bilang isang LGBT business owner para makakuha ng opportunities tulad nito. Opo.
Ba?
Malaking bagay yun, ano?
Mm.
Kasi syempre, sila din yung mga nagbibigay ng mga ways kung saan nga ba pwedeng pumunta, saan yung mga merong mga book fairs, mga ganyan.
Ah.
Nakakatulong nga malaki yan sa ating mga MSMEs, hindi lamang sa Manila ba, nakakatulong kasi lumilibot-libot na rin sila.
Mm. Mm. Diba?
Recently, last year, nandito sila sa Baguio City para naman na makilala yung mga LGBTQIA+ community business owners dito sa Baguio City at sa Northern Luzon.
Hmm. Parang ang ganda ng pumupunta siya sa iba't ibang lugar din, no, para din mahikayat yung mga LGBTQA natin na meron pang way para po i-express yung sarili natin and also para yung pag-express ng sarili natin eh matuto din and magkaroon ng kaalaman yung mga taong magbabasa ng books.
Exactly. Nung nag-uumpisa po ba kayo, nagkaroon ba kayo ng medyo mahirap na pagtanggap, mabigat na pagtanggap sa komunidad?
Yes. Opo, nung bago-bago pa yung bookstore, yung mahirap po makahanap talaga ng mga partners na gusto nila makita yung mga LGBT na libro sa mga cafe nila or mga ganon. Parang gusto nila po yung concept ng bookstore na nasa cafe or nasa ibang business. Pero magsasuggest po sila na paano kung pwede ibang klaseng libro na lang? Paano kung hindi LGBT lang?
Yes.
Mm.
Para sa akin po, mawawala talaga yung advocacy kung isa-sideline po natin siya sa ibang mga klaseng mga libro. Hindi po yun yung point ng bookstore.
Exactly.
Yung importante po ay, eto po yung mga stories sa mga LGBT people, eto po yung mga identities nila. Gusto po natin na makarating to dun sa mga gusto magbasa nito.
Tama nga naman.
'Di ba?
Ano pang sense ng advocacy kung dadagdagan mo siya ng iba?
Oo. Oo nga 'no.
'Di ba?
<laughs>
Parang yun nga eh, yun nga yung punto nitong si Tibok Bookstore na kailangang makilala ang kwento ng mga nasa komunidad.
Sense, oo. Mga LG, yes.
'Di ba? Iba din, no?
'Di ba?
Napakaganda nitong advokasiyang ito.
Mm.
At sa mga nais naman na bumili ng mga libro natin, saan po ba kayo maaring makontak?
Mako-contact.
So meron po kaming Instagram, Facebook, and TikTok. So search nyo lang po ang Tibok Bookstore. Meron na po rin po kaming website, tibokbookstore.com.
Ah, 'di ba?
Oh. Oh, saan po natin nakikita ang Tibok Bookstore like 3 years, 5 years from now?
So this year po, we are starting our own publishing firm. So magsisimula na din po kami magprint ng sarili naming mga libro. Hindi pa rin ako magsusulat. Tingnan natin.
Ay, 'di pa.
Pero kami na po yung magpiprint talaga ng LGBT books.
Yes, 'di ba? Why not?
So for those po na gusto magsulat, mga LGBT writers po, kontakin niyo po kami kasi naghahanap na po kami ng mga contributors po para sa aming publishing.
Oh, naku, maganda ito ah.
Oh, so paano 'yun? Kapag gusto kong bumili from Baguio ako, ma-ship ba siya?
Yes po, we ship nationwide.
Oh, nationwide. Oh, 'di ba? Kung saan-saan na.
At mapalad ako.
Mm, why?
Mapalad ako kasi dito sa Philippine LGBT Chamber of Commerce Christmas party nila nung nakaraan, eh ako yung unang nabunot.
Yes. Na.
Oo, ng regalo. At ang una kong ang natanggap ko talaga ay sample ng libro from Tibok Bookstore.
Ah. Oh, 'di ba? So, ish!
Kaya meron ako niyan.
<laughs> Naku naman.
Kaya Miss Angge, mag-isip-isip ka na.
<laughs> Isip-isip ka? O sige, teka lang.
<laughs>
Ay, sige. Uy, parang gusto kong mag-ano, mag-afford. 'Di ba? Di ba?
Kaya mo yan. Magkano lang naman eh.
Oo, affordable no?
<laughs> Diba? Mura, napaka-affordable talaga niya, napakamura, napakagandang advokasya.
Ang mura, yes. Mm.
At ano pa yung, eto kasi kanina natanong ko nga ano, yung nakaraan, yung before, comparing it now, kamusta ang pagtanggap ng publiko?
Mas maganda po yung pagtanggap ngayon. Ngayon kasi na mas nakikilala na yung bookstore, mas nakikilala na rin yung mga LGBT na books. Kung dati hindi naiisip ng mga tao na maghanap ng local na LGBT books, yung binabasa lang nila yung mga napapublish galing America or galing sa mga Europe.
Yes.
Ngayon, mas hinahanap na nila talaga yung gawa natin, yung salin din sa wika natin.
Mm. Oo.
Kasi mas ramdam mo rin yung mga story kapag ganon.
Oo, 'di ba? So nice.
Tama, parang itong isa, oh, English ito.
I want to.
Ay, so may poems, may mga ganon.
May poems, may fiction, non-fiction, kids books, graphic novels, lahat po meron kami.
Wow, di ba?
May mga mystery, may mga educational.
Oh, may nakita ko dito, food. Sabi niya, Miss Angge, mga ka-MB, breakfasts. Oh, yellow doesn't suit the table in the dining room, which is the dining room, which is also the living room and kitchen.
Breakfast.
Hindi ko siya na-get.
That's what I get.
Malalim eh.
<laughs> Oo nga.
Oh, kailangan ko siyang basa-basahin ng paulit-ulit.
Mm.
<laughs> Oo, may pinaghuhugutan tong mga to.
'Di ba overcoming.
Alam mo naman, mga writers, kapag yung iba nga, 'di ba, na nasa heterosexual na kwan, ano, di malalim na mag-isip. Eh, ano na lang yung mga LGBT na maraming pinagdaanan din. Pero hindi naman natin sinasabi, hindi naman natin kino-compare ng bonggang-bongga, pero yung experience kasi medyo malalim.
Mm.
Ako din, nagpo-poem din ako eh.
Oo din. Mm, 'di ba? Totoo.
Nagsusulat din ako ng poem.
Baka gusto mo mag-publish, Miss Bea?
Yes, why not?
O sige, isi-send ko na lang yung mga nagawa ko before.
Ano ba? Publish mo na lang.
<laughs> Oo, i-share, i-contribute ko na lang yung mga nagawa kong poem dati.
<laughs> Oo, 'di ba? Why not to inspire?
Oo, gagawa na tayo ng libro.
Oo.
Oo, maka-inspire ka pa.
Oo.
Bea Thoughts. Oh, mahilig ka din sa poem, di ba? <laughs>
Naku po, hindi po yung totoo. Naku, seryong. <laughs> Oo nga, iba yun.
Oo. Oo. Ano naman ang mensahe natin sa mga manonood natin ngayon patungkol dito nga sa ating adbokasiya?
Yes.
So, mensahe ko lang po sa mga viewers natin. Favorite quote ko po to from Tammy Baldwin. Siya po yung first LGBT person na na-elect sa US Congress. Ang sabi niya po ay, "There will never be a day wherein it's okay to express ourselves publicly. We make that day every day by expressing ourselves." So hanggat sa hindi pa tayo na-accept, make sure lang po natin na lumalabas pa rin tayo. Pinapakita pa rin natin sa ibang tao yung totoong pagkatao natin para mas mapadali po yung pag-accept sa atin.
'Di ba?
At syempre naman, maidagdag ko lang doon, ano.
Ang galing. Mm.
At kung lalabas man tayo at ipapakita natin yung totoong tayo at yung pagkatao natin, gawin natin ito sa isang magandang pamamaraan.
Yes.
Kasi ngayon, medyo marami na rin na nakakasira din ng imahe, ano, aminin man natin so hindi, maraming mga gawain ang iba sa komunidad na nakakasira ng imahe ng sarili nilang community.
Mm. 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 Yes.
So yun po yung dapat nating iwasan kung nais man nating matanggap tayo ng buong puso at walang ibang judgment from the public.
Yes. Mm. Mm. Oo. Kahit sino naman, kailangan gumawa ka pa rin ng tama. Kasi yung sa community na ito, like, kukunti pa lang yung nagbibigay ng voice, nag-opinion, kasi natatakot sila kasi syempre, kunti pa, parang ang kunti pa lang ng may kaalaman tungkol sa gantong community. So, talagang better na may book talaga to express yourself.
Yes. So what are you waiting for?
Yes.
Buy now sa Tibok Bookstore.
Bookstore. Ah, diba?
Ah! <laughs> Oo, di ba?
<laughs>
At Maka, may nais kang batiin at pasalamatan this morning?
Yes.
Good morning po sa mother ko na nanonood sa Facebook, sa <laughs> girlfriend ko na nandito sa studio. Tapos sa mga friends ko na papanoorin to mamaya pagtapos na sila sa work. Hello.
Ayan,
<laughs>
Yan, hello po.
perfect! Oo, talaga.
Yes.